If I'm not mistaken po, 2023 pa po ito, no, na pinagbabawal yung maingay o malakas na tambucho kasi perwisyo po ito sa ating mga natutulog, lalo na sa gabi. Noise pollution po ito. If I'm not mistaken, nasa 99 decibels pataas po ang bawal. Pabili na po ang ating city government ng mga decibel meters. Pag kayo po ay nahuli na maingay masyado yung mga motor ninyo, tambucho ng motor ninyo, eh kayo po ay mumultahan ng 2,000 pesos. Hindi lang po ang Pasig merong ganitong klaseng ordinansa, meron din po yung ating mga kapitbahay. Kung hindi po kayo mahuli dito, mahuli kayo sa ibang mga kapitbahay nating lungsod, eh doble-doble po ang inyong multa. So please, kami nakikiusap, wag na po natin gawing maingay yung mga motor. Sa sobrang dami ng motor ngayon, sa sobrang traffic, mas maigi na yung hindi masyadong maingay ng ating mga sasakyan para medyo mas peaceful tayo lahat. Less stress po sa atin. Ang mga TPMO po natin, meron na silang hawak ng mga decibel meters and we're in the process now of training yung ating mga barangay tanods na may issuance po o kaya mag-issue ng kanilang violation receipts, OVRs, itong mga decibel meter na to. So again, full implementation tayo ng mga batas natin kasama po ang ordinansa laban sa mga maingay na mga motorsiklo.